Wow! Talagang ito ay isang tunay na huba-buba. Anong nakuha mo, Mabel? Susubukan ko muna. Wow, sobrang haba at mukhang masarap. Mmm, masarap. Oh, tignan mo ang bula. Oh, tama, ang tsokolate. Kailangan kong idip ito. Ay, nako. Hindi. Nasusipsip ito.
Nagawa ko! Paano ko ito papatigilin? Wow! Wow! Tingnan mo ang mga bula! Oh, wow.
Oh, oo, ang aming fountain ay nahati sa dalawang bahagi. Aba, mukhang nasira namin ito. Tingnan lamang ang laro na inihanda namin para sa iyo at sa iyong smartphone. Maglaro, mangolekta ng mga donut, at manalo. I-download ang Multi-Desort na laro sa Google Play at App Store. Ako, napakaanghang ng mga pansit na ito. Naku, amoy. May panis na. Naku, mabaho keso na mayamag. Maple, ikaw ang mauna.
Sige.
Oh, paano ko ito kakayanin? Kung dilaan ko ito, masasabi bang natikman ko na? Ah, kabutihan, ang anghang. Sige, ibuhos ko na ang lahat ng tsokolate.
Sa, sa mga noodles na...
Ako!
Magiging mas banayad ba ang pagtipok?
Mmm, mas mabango.
Oh.
Masarap! Ah, ano yang amoy? Pasensya na, Mabel, pero ito ay keso na may amag. Mas kaunting usapan, tikman na! Halika na! Oh, madaling sabihin, lahat ay amoy ng keso na ito ngayon.
Naku, ang baho. Magdagdag ng tsokolate. Baka makatulong ito para mawala ang mga amoy.
Oh, hindi. Wala nang makakatalo. Oh, ang amoy at ang baho.
Oh, pero ginawa ko ito.
Ilagay mo ang tube sa iyong bibig. Ganito. Oh, salamat, Molly. Mas maganda na ang aking pakiramdam. Isa kang tunay na doktor. Lagi akong masaya na tumulong. Kaibigan ko. Ah, nakakalaso na basura. Dapat na ba akong mag-alala? Saging at cream, hindi ito nakakagulat sa pagkakataong ito. Medyo nakakaboring pa nga. Oh, may naisip ako. Magluluto tayo ngayon. Tama iyon. Kailangan natin ng baking dish. Kukuhanin ko ito. Ngayon, kumuha tayo ng likidong tsokolate at gagawa tayo ng chocolate sponge cake. Kaunting harina. Haluin natin. At ngayon, ilagay natin ito sa microwave na ito. Perfecto! Ngayon, makapagsisimula na tayo sa bahagi ng saging. Balatan muna natin ito at, syempre, hiwain ito sa maliliit na piraso. At narito na ang ating sponge cake na handa na. <laughs> Kunin natin ito. Hmm, ang bango nito. Oh, perfecto! Tingnan mo yon! At kaunting cream din. Ang kunin mo. Pero syempre, hindi masyadong madaming tsokolate, kaya ibuhos natin ito sa ibabaw. Oo. Sa tingin ko ay kamangha-mangha. Sige, kainin natin ito. Oh, magiging mabagal ang tower. Oh.
Oh, alam mo ba?
Ilalagay ko lang ang ilang candy sa fountain. Tingnan natin kung ano ang mangyayari. Wow! Tingnan mo.
Tatay.
Verde at pinatuyo. Hmm, subukan natin. Ah! Nasira ko ang tsokolate. Wow! Meron kaming disco dito.
Oh, wow!
Sa wakas, nakakuha ako ng magandang bagay. Gustong-gusto ko ang chichirya. Ikaw, Mabel.
Oh, marshmallow sa maliit na patpat. Masarap.
Para sa akin, tagay. Sayang at walang bonfire malapit, kaya sana may ihaw ko sila gaya ng sa kabataan. Pero ayos lang.
Napakasarap na nito.
Mmm, ang sarap. At kung may tsokolate, lalong magiging masarap.
Ang sarap.
Well, ideya gamit ang mga stick.
Nagustuhan ko talaga ito kahit papaano.
Sa kanilang tulong, magiging napakadaling hawakan ng mga chichirya at isawsaw ito sa tsokolate.
Oh, pakiramdam ko magiging napakasarap nito.
Mmm, napakagandang kombinasyon nito. Gustong-gusto ko ito. Oh, bakit ito ay natutu... Oh, narito ang campfire na talagang gusto ko. Sa tingin ko hindi magagalit si Molly kung gagawin ko ito.
Astig! Nako, ito ay kulay lil...
Hmm, ito ang pinakamainam na marshmallow kailanman.
Sa tingin ko, tapos na ako.
Sige, mga babae muna.
Salamat, mga bata!
Alam mo ba na ang pinaka-cool
Na pwede kang uminom ng tsokolate direkta mula dito?
Eh, tingin ko may ubas ako.
Hmm, magandang ideya.
Hmm. Sandali. Oh, nasaan ang bago kong garapon ng Nutella?
Oink, oink! Narito na. Buksan natin ito. At ngayon, ikakalat ko ito sa ilang biskwit. Tingnan mo. Perpekto! Wow! Ngayon, isawsaw natin sa tsokolate.
Raffea ng
Oh, yeah! Ang galing! Mmm! Tuyo! Oh, ang sarap! Gustong-gusto ko itong bagong dessert ko. Tapos na ako. Ang ngayon naman ako no!
Masaya kami para sa iyo ngayon.
Meron akong rainbow poppet dito at alam ko na ang gagawin ko. Kailangan ko ng hiringgilya, kunin ang tsokolate mula sa fountain. Ibuhos ito sa molde ng poppet. Siyempre, ayon sa kulay. Oh yeah, magiging napakaganda nitong chocolate bar.
Yan na.
Oh, narito ang freezer ko. Perfecto. Ngayon, kunin natin ito. Oh, at meron akong perfectong poppin' chocolate bar. Hmm, masarap. Anong saya. Ang galing. Paano niyo gusto ng ideya ko? Astig, di ba? Sige, ikaw naman, Danny. Halos nakalimutan ko ang aking fountain. Mmm, ang tamis nito. Tingnan mo ang kulay. Ang naiisip ko lang ay marshmallow sa stick. Mag-enjoy tayo. Nasubukan mo na ba?
Pagbuhos ng tsokolate sa marshmallows? Nakakabaliw na masarap. Marshmallows. Ang sarap.
Ah!
Ang amoy ng mainit na tsokolate. Tama, diretso sa bibig mo.
Sarap! Wow! Hoy pare, pwede bang makahingi? Kakaumpisa ko pa lang.
Ah! Kung ganon, kukunin ko na ito mismo. Isang buong tusok ng marshmallows.
Mukhang magandang pagkakataon para lokohin si Danny. Hmm, tingnan natin.
Kaunting pampalasa dito. Oh, iyon ay...
Alisin mo sila at ilagay ang mga pampalasa.
Perfecto.
Mm, yum, yum. Mm.
Berdeng tsokolate. Isa pa.
Oo! At papunta na ang huling skewer. Oh yeah, handa na akong kainin lahat. Oh.
Teka, may mali.
Naku! Ah!
Bakit ang anghang? Ah! Yan ang ginagawa mo kapag ikaw ay isang kwartetiko na.
Naku, tingnan mo ang fountain ko! Sira na ito!
Bakit kailangan ko
Ako ay may katamtamang laki.
Wow! Atay, may malaki ako. Ah! Si Quentin ang mauuna.
Ayun. Sige. Ito ang pinakamaliit na cola sa mundo.
Oh, pasensya. Hindi sinasadyang maging daddy.
Uh.
Ugh! Halika na. Nakadikit ako sa'yo. Hindi ito magandang ideya.
Pukin, napakadaling gawain niya. Nakakakuha ako ng mga medalya para diyan.
Tara na.
Saan mo? Anong nangyayari? Uh...
Diyos ko! Parang lumilipad ang puwitan ko.
Wala! Oh, walang pusa.
Coke na. Ngayon, oras ko naman, mga lalaki. Ipapakita ko sa inyo kung paano uminom ng Coca-Cola.
Kunin natin ito.
Malaking straw, buksan ang takip.
Gusto ko rin ng Coke.
Pagpasok.
Magaling na plano para inumin ito.
Wow. Parang meron akong isang...
Maliwanag na hindi mo napansin. Butasin natin. Nasaan ang straw ko? Ay, hindi ko pala kailangan ng straw.
Hmm.
Ha! Hmm. Bakit ang bilis ng mga bagay-bagay?
Mabilis? Anong nangyayari? Quentin!
Kailangang inumin lahat.
Oh, ah, hindi ko sinasadya yun.
Hala, anong ginhawa? Oh, mga tao!
Ah! Ano ito?
Step. Sorbetes na may sibuyas?
Oh, ang baho nga!
Huh? Huwag na kayong magreklamo. Ang laki ng bahagi ko ng sorbetes na sibuyas na ito, pero ikaw muna, Danny.
Bakit mo sinabi iyon?
Ugh, ang pangit ng mga ice cream cone.
Bueno, kahit papaano ay nagkaroon ako ng kaunting bahagi. Ito ay magiging malawak. Tapos na ako.
Hindi, salamat. Ang amoy nito ay nagpapasakit sa akin. Kahit na...
Eh, kung isuot mo itong hikaw sa ilong, hindi ko maramdaman na ito ang baho. Kaya, sa tingin ko pwede kong subukan.
Sige. Oh.
Hindi, masama pa rin yun.
At isa lang alang na hindi lang ito mabaho, kundi masigla rin.
Okay, sa tingin ko mas mabuti ito kung ang lamig. Nakalimutan ko na ice cream nga pala ito. Oh,
Magdala Mas mabuti iyon.
ng mas maraming damit.
Mas maraming damit, salamin, ala sa ilong, at kita mo. Ayos lang ako.
Nakakatakot yan. Pupunta ako.
Nagpapasakit sa akin. At hindi ko pa nga
Nasubukan mo na ba ito? Isara natin ang iyong bibig. Huwag mo itong buksan.
Ikaw na, Quentin.
Alam ko, alam ko. Tumigil ka sa ginagawa mo. Huh! May nakuha ako.
Isang ideya, bakit kailangan kong kumain ng sibuyas kung hindi kumakain?
Kita mo? Wala nang sibuyas sa sorbetes ko. Ngayon, tignan natin mga presa. Tamang-tama sa ibabaw.
Ngayon, hindi na masyadong mabaho ang ice cream. Kahit na may ilang kasiyahan.
Kita mo? Niloko ko ang sarili ko at lahat ng iba pa.
Ikaw ay... Subukan natin ito.
Kita mo, mas mabuti na. Hindi ko na nga napapansin ang amoy o lasa.
Pwede rin ba namin subukan?
Siyempre. Eto na.
Ooh, strawberry ice cream.
Anong sarap!
Kain, kain. Magsisisi ka talaga kaagad.
Mm, hindi masama. Oh, sa totoo lang, talagang masarap. Anong sarap!
Eh!
Ano ang tingin mo?
Gusto ko ito, guys. Niloko niyo kami.
Eh, hindi ako umiyak.
Mainit na sarsa ba ito? Hintay, ano ang aking...
Nakuha ko tong buong porsyon.
Hindi, ayoko itong kainin!
Oh, guys! Huwag niyong isipin na nagsisinungaling ako!
Oh, huwag kahit...
Tingnan niyo ang laki ko!
Ikaw ang una, Danny.
Oh, alam ko, hindi ko ginagawa yan.
Talagang gusto kong...
Ah, sa palagay ko kailangan ko. Mainit na jelly. Ah!
Si... Oh.
Naku! Mukhang tapos na.
Hindi ito...
Ayoko na itong gawin.
Di ito sapat.
Hindi pa tapos, kaibigan ko. Meron ka pang natitira. Oh, alam ko ang gagawin. Maglalagay ako ng mas malaki, ganun lang. Perfecto! Word. Tiyak.
Ano? Hindi, hindi ito magiging ganun kaanghang.
Magaling!
Konting pagyanig natin ito.
Perfecto.
At subukan.
Oh, parang mas mabuti na ito. Phew.
Di masama.
Uh, talaga bang gumagana ito? Oh. Gagawin mo ba ito ng habang buhay? Oh, Chloe, alam ko, oras ko na. Oh, sige na. Lumabas ka. Okay. Aba, tapos na yata ang saya sa tingin ko.
Hmm, medyo gusto ko ito.
Ano iyon? Ito ay...
Ahoy, Daddy. Kailangan mong uminom sa kama ngayon? Sige na. Halika na. Kailangan ko ang bote.
Naku, bilis naman, Red.
Ah, ganun. Magaling.
Iluwal mo lahat!
Danny.
Ngayon, meron lamang ako.
Oh, maraming pagtutulungan.
Yayari!
Daddy?
Nagpaputok kayo sa akin.
Takip silim.
Ah! Hindi ko sinasadya na gawin iyon.
Pero maayos na kami ngayon.